Pumunta kami ngayon sa Divisoria para maghanap ng mga mabibiktima. Char! So nandito kami para mag-shoplift. Char! So ayun nga, pumunta kami nga dito. Ito na, seryoso na ito. Pumunta kami dito sa Divisoria <laughs> para bumili ng aming barong na gagamitin ng aming grupo. Wala naman masyadong tao ng mga oras na yan dito sa Divisoria. Kaya yan, lakad muna kami papuntang Tutuban at nagpalamig ng kaunti. Sa dami nga ng tao dito, hindi mapapagod ang iyong mga mata at mga paa sa kalalakad at sa dami ng iyong mga nakikita. Mula pang bata pa lang kami, dinadala na ako dito ng aking mga magulang para mamili ng mga gamit namin sa eskwelahan. Halos nga yata ng mga gamit ay nandito na sa Divisoria, kaya hindi mo na kailangan magpalipat-lipat pa dahil halos lahat makikita mo dito. Ultimo, ang pinakamaliit na mga bagay na makikita mo at kailangan mo. Andito na nga kami ngayon sa may pinakadulo ng Divisoria. Ang daming mga gamit dito na pangkusina at mga pangkasal. Even yung mga pang-souvenir dito rin binibili ng mga tao. Even yung mga saya, mga pang-concert, mga barong. Ang dami-dami kaya punong-puno, busy-busy. Masakit na nga rin sa ulo dahil paikot-ikot yung ulo at mata mo. Mabilis mo lang din man makikita ang mga nandito dahil halos magkakasunod lang naman ang mga tindahan mula sa souvenir at mga damit dito sa pasilyo na ito. Halos lahat na nga yata ng gamit ay nandito, mula sa kasal, pangbinyag, at lahat-lahat na. Even yata pang patay meron dito. Char! Nakarating na nga kami dito sa store ni Tita Nelly. Ang mga barong niya ay habi, husi, pinya at kung ano-ano pa. Even organza meron din. Ito si Tita Nelly at ito yung mga barong na aming in-order sa kanya na mula pa sa Lumban, Laguna. Ipinaimpake na nga ni Tita Nelly lahat ng mga barong para maiuwi na namin sa Bulacan at para maipasukat na sa mga miyembro ng aming choir. Dahil nagutom nga kami ni Mike, kami ay bumili muna ng pagkain sa taas ng isang mall. Napakamura lang ng mga bilihin ng pagkain dito at napakasarap pa. Sobrang busog na busog ako nung mga oras na iyan. Iyan nga yung aming nakain, kalabasa at chicken. So dahil naisipan nga namin ang bumili pa ng accessories at nakita ko napakarami nito, gusto ko sanang mag-shoplift. Ang kaso, kitang-kita naman yata ako sa C C T V. Char! So ayun lang, buyers!